Magandang araw! Samahan niyo po ako ngayong araw sa pagpunta ko sa baybay. Abay, ako po hindi po mamimiwas at isa po ito sa aking trabaho bilang research and documentation staff. And magko-cover po kami ng activities, kaya kadalasan ay nasa field po kami. Kaya dapat ay laging handa at hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng tadhana, charing. Pero yun na nga, nalaman ko na ngayong araw ang pagdiriwang ng Pandaigdigang Araw ng mga Katutubo. Dito po sa amin sa baybay ay marami pang mga katutubo at yung iba kong mga kamag-anak ay nakapag-asawa ng mga katutubo kaya parang pamilya ko na rin sila. Sa totoo lang ay mababait po ang mga katutubo sa amin at marunong makisama. At kung titingnan mo ang kanilang pamumuhay ay napakapayak. Ang pangunahin pong kanilang ikinabubuhay ay magtanim at manghuli ng isda. Ngayong araw nga po pala ay magdadala kami ng mga food packs, school supplies, solar light at magbibigay ng kasiyahan sa ating mga kapatid na katutubo. At tiyak na mag-e-enjoy sila sa mga palaro. Maraming salamat po sa lahat ng mga ahensya at ng ating lokal na pamahalaan upang makapagbigay saya at suporta na rin sa mga ganitong programa. Saludo rin po ako sa mga kawani ng ating lokal na pamahalaan na talagang matyaga at kahit saan pang lugar ito, kahit sa malalayo ay kanilang napupuntahan para lamang makapagbigay ng tulong sa ating mga kababayan. Ang kasama ko nga po pala ngayong araw ay mula sa MSWDO at syempre nandito si Kapitana ng ating barangay, mga kaguruan na masisipag at ang ating mga magulang na nandito sa Barangay San Marcelino. Nagkaroon po ng programa at syempre, ang inaabangan ng lahat, ang mga games. At tunay ngang nagbigay ng ngiti at saya ito sa hindi lamang sa ating mga kabataan, kundi sa mga magulang na nanonood. After nga po pala na yan ay nagpamalas ng mga talento ang ating mga kapatid nating katutubo at ipinakita doon ang makulay at mayamang kultura nila na dapat ay patuloy na ipagmalaki at maipasa sa mga susunod na henerasyon. Gayun din naman, after po ng programa ay kanilang ipinatikim sa amin at sa mga bisita ang natatangi nilang pagkain. Yung mga ito po na kanilang dinala ay hindi na bago sa aking panlasa at ako'y nakikikain sa aking mga kamag-anakan at ito ang kalimitan ang inihahain nila sa akin. At in fairness, masasarap po ang kanilang mga pagkain at masustansya. Kaya nga po, malalakas po ang mga taga dito sa amin dahil puro nga po masustansya ang kanilang kinakain.
Picturean mo niya.
Yun! O, diba? Sarap.
Niluto po sa bundok, tapos dadalhin po siya sa
Doon nilalagay. Diyan nilalagay sa... Ito ay ano, ano po?
Masarap lang po sa feeling na nakikita mo yung ganitong pagsasama-sama. Walang Dumagat, walang Tagalog, lahat ay pantay-pantay. At lahat ay dapat magsumikap. May matanggap ka man, matuto magpasalamat. Kung wala naman, matuto magsumikap. At higit sa lahat, kanya-kanya tayong hamon sa buhay. Have faith in God and laban lang. And lagi po nating tatandaan, it is more blessed to give than to receive. Mas masarap po sa feeling ang makatulong sa iyong kapwa. And that's it for today's chika. Maraming salamat po sa inyong mga pakikinig at panonood sa aking mga vlog. Paki-like and share and subscribe po ng aking YouTube channel, ang aking FB page, Marilag Vlog. Maraming salamat. Bye!